Hello guys, for today's video, so na pinaayos po namin yung uh, pintuan ng, ng kwarto ng kapatid ko kasi sira-sira na siya guys, saka ano na, uh, ina inaanay na siya. So ayan, sinong iyak pala yung karpentero namin, yung kapitbahay namin, at tinutulungan po siya ng aking kapatid na lalaki. So pinalitan lang nila, nila, nila po yung uh, plywood po, yung pintuan. Tinanggal siya at saka uh, linagari po yung sobra na plywood. Then dito po sa kabila po na pintuan po ay uh, nilagyan din po ng uh, plywood sa pintuan kasi uh, yung sa kabila po, yung bahay po yan ng kapatid ko, yung may asawa na po. <clears throat> Kasi nagseparate na po sila, may anak po siya at asawa. So pin, uh, nilagyan po siya ng uh, plywood para matakpan po. Then malapit, malapit na po yan matatapos guys. Pagkatapos po niyan ay pininturahan para maganda tingnan. Pati yung sa kwarto ng kapatid ko na lalaki ay pininturahan na.